Eto mga sir, gagawa tayo ng click. Nang dahil sa manual tensioner. Ayan, dahil sa manual tensioner, ganyan yung naging ingay ng motor ni sir. Ayan. Totally mga sir, hindi ko naman talaga totally uh, ina-advise yung manual tensioner dahil delikado po yan sa dito. Madalas kong ma-encounter yan. Papansin nyo, pumipitik-pitik pa nga oh. Tanggalin natin yung upuan para maparinig ko sa inyo. Totally hindi ko ina-advise yung manual tensioner kasi nakakasira po ng ano, ng pisa sa loob ng makina. Tanggalin mo ito.
Goods pa naman yung mga fuse niya.
Okay, tanggalin natin yung upuan. Tapos paantayin natin. Para masabi ko sa inyo, kapag uh, nag-manual tensioner kayo, yung mga pisang madadamage or madamay kapag uh, nag-manual tensioner kayo. Totally, hindi ko ina-advise yan kasi nga hindi maganda pong gamitin yung manual tensioner. Lalo kung ang uh, makina ninyo, pag ganun yung ano, pag ganun. Mas mabilis makakasira yan. Sige, pantarin mo natin. Oh, nagluloko na yung susya mo. Dito mo dyan.
Yan din problema ko dyan. Lumalagitik lang po dyan.
Okay.
Lumala na.
Ayan. Manual tensioner yung ginamit. Ayan, parang may pumipitik-pitik pa. Ayan, yung stock ginawang manual. Gawain ko din dati yan nung hindi pa ako nagbablog. Kaso nga lang medyo na-experience ko yan na hindi maganda na gamitin sa click. Kaya simula nung ano yan, nag-vlog na ako, hindi ko na ginagawa yan o ina-advise kasi nga uh, sisirain yung makina ninyo. Saglit nga lang daw yung ginamit eh. Kaso nung uh, bumili na si sir ng ano, ng tensioner na automatic, hindi na mawala yung ingay. Kapag ganyan yung ano, problema niyan mga sir, maaaring may sira yung camshaft ninyo, camshaft bearing, tapos chain guide, timing chain, yan po yung masisira dyan. Ngayon, buksan muna natin to, tapos tanggalin natin to. Saka yung water pump para makita natin yung problema nito.
Lalo pa yung sa ospital.
Kasi kapag ka manual kasi yung ginamit yung mga sir, hindi nyo makokontrol yung saktong-saktong tulak ng tensioner doon sa uh, timing chain natin. Ngayon, pwersado si ano si camshaft, pwersado rin si chain guide. Kaya kalalabasan, bibigay yung camshaft. Tingnan natin.
Kaya huwag kayong gumamit yan. Hindi yan maganda sa ano. Kapag ka umingay, bilhan nyo na ng bago. Kahit yung mga class A lang. At least umaabot din ng ano yun, ng taon din. Eh, kung may budget kayo, yung pang C B R, gamitin nyo yung R S one fifty, malalaki kasi yung makina nila, kayang-kaya ng ano yan, ng click or yung ano, yung tensioner sa click. Parehas lang po yun. Kahit sa Honda Beat, parehas lang din. Yung uh, ano natin doon, yung tibay ng spring sa loob. Yun yung nagpapatagal doon. Kaya buksan muna natin. Tapos meron pang ganito, oh. Dito mga sir, hindi nyo na kailangan ganito. Ginawang ano, karburador. Oh. Gawin nyo na lang.
Dalawa pa.
Ito, dalawa pa, oh. Hindi nyo kailangan magawa ng ganito mga sir. Kasi ito, may guma naman to. Palitan nyo lang yung guma. May nabibili po yan sa Honda, mura lang yan. Pag wala kayong, pag wala kayong budget, gawin nyo dyan. Ibabad nyo sa gasolina para kumapal. O di kaya, sealant ang ilagay nyo. Konting sealant lang, yung Betagri gamitin nyo dyan. Ayun, kapit na kapit yan at walang singaw.
Matagas daw eh.
Yeah, walang tagas yun.
Matagas, sinisingaw yung ano.
Sunod natin tanggalin yung kanyang uh, water pump. Saka, matic yung radiator, tatanggalin din natin. Hindi tayo mag-tatap uh, overhaul. Dudukutin lang natin yung cams. Bilis lang din naman dukutin yan mga sir. Basta pag si-click, di mo na kailangan na uh, itap overhaul kung sakaling may problema sa camshaft or uh, rocker arm. Pero yung mga ganun tunugan, bearing ng camshaft yung problema niyan. Pero tingnan mo natin kung alin pa yung madamay dyan. At uh, kinakabahan na yung may-ari nito. Lumayo pa. Siguro napanood mo yung ano, yung isang vlogger na pinopromote yung ano, manual tensioner. <laughs> Pag po kayong gumamit ng ganyan, kasi hindi pwede yan. Imbis na makatipid kayo, mapapagastos lang kayo dyan mga sir.
Sakto pa naman eh. Racing lang.
Ayan, tanggalin natin yung radiator. Isa kasi yan sa tatanggalin natin yung radiator na yan kapag ka once na magtatanggal tayo ng ano, ng water pump. Kasi hindi natin mailalabas yung camshaft hanggat hindi natin tinatanggal tong water pump at yung rocker arm. Ayan, tanggalan natin yung water pump. At uh, mapapansin nyo dito, uh, nakaangat na.
Nakakat na eh. Di ko pa na ano yan. Kailangan lang.
Yan, nakaangat na siya. Oh. Saan yan, ano? Tapos ito, hindi mo na kailangan pang ano. Ayan, maluwag na oh. Nakakamay mo na oh.
Kahit sa baba.
Hmm. Kakamay mo na. Maluwag. Kaya ito yung ano, yung sintomas kapag yan ang ginamit ninyo. Ayan nga, sobrang kon kasi ito kasi hindi mo ito makukontrol. Hindi mo na ma- makukontrol kapag nilubog mo siya. Siguro baka todong higpit yung ginawa. Ayan. Yan yung nangyari. Buti nga lang hindi kumalas. Kasi kapag kumalas yan mga sir, maaaring magsalubong yung piston saka yung, yung uh, valvula, babaluktot. Pag uh, galing sa high, high, high R P M o, malak o matuloy na takbo, ayun na. Bubutas na yung piston. Ito. Ito yung ginawa nila. Huwag nyo na pong ano, huwag nyo na pong kuwan. Kung sakali may problema na yung tensioner nyo, pinakamainam, palitan nyo na lang. More lang, more lang to mga sir. O di kaya, i-refresh nyo na lang. Nare-refresh naman to. Nare-repair yung tensioner mga sir. Ito, huwag nyo na gawin to. Kasi kayo lang din naman ang mamumblema mga sir. Hindi sa sinisiraan ko yung mga ganitong kalakaran. Kaso nga lang, pagdating sa makina ninyo, mas malaki yung epekto or masisira. Eh kung low budget tayo lagi, at uh, saktong panghanap buhay lang, tapos masisiraan ka pa dahil lang dito sa pagtitipid natin ng ganyan, ay uh, talagang ito, mawawalan ka ng gana sa motor mo kapag nasiraan ka ng ano, makina. Kaya gagawin natin, ilalabas pa rin natin yung camshaft para ma-check natin kasi lumuwag ito eh. Lumuwag ito sa sobrang higpit yung ginawa doon. Or siguro, try muna natin ano, higpitan, tapos magpapalit tayo ng tensioner, tapos try natin paandarin kung mawawala yung ingay. Papaandarin natin siya ng nakatanggal yung water pump, pero hindi dapat, hindi dapat natin siyang uh, paandarin ng matagal. Kumbaga, mabilisan lang. Marinig lang natin kung mawawala yung ingay or hindi. Para hindi gumastos ng malaki tong si, ano, si sir. Yan, gamitin muna natin itong tensioner niya na to. Ito yung ano, class A. Ito yung nabibili sa, ano, sa Shopee. Tatry muna natin. O di kaya, meron akong tensioner dito. Okay, ganito mo yung ginawa, ginawa mo natin mga sir. Ha. Binalik natin yung throttle body, cover para dito malsik yung langis. At ngayon, itatry natin ano, buksan. Kasi hinigpitan na natin yung tornilyo dito. At syempre, ayan nga, automatic ano na, tensioner yung ginamit na natin. Tapos try natin paandarin kung meron pa ba rin yung ingay. Pakalmay natin.
Ayan, nawala yung tunog. Ayan, nawala yung gaspang na tunog niya. Ibig sabihin, maluwag lang yung tornilyo. Okay, patay natin kasi walang uh, water pump. At uh, hindi natin pwedeng paandarin ng matagalan kapag wala yung water pump. Kasi sisirain niya yung block, mag-overheat. Ayan. Buti hindi nadamay yung camshaft. Ibig sabihin, maluwag lang. At kung ginamit niyo pa ng mga ilang araw yan, matik, baba makina to. Kasi magsasalubong yung uh, piston, saka yung uh, valvula. Kung sakali na pinatagal niya, buti nga lang, at uh, dinala niya kagad. Kaya yun, naibsan. Okay, goods na. Balikan natin. Dahil wala tayong ibang papalitang pisa. Dahil okay na. Bukod dun sa, ano, sa tensioner, binalik natin sa automatic uli. Huwag na kayong gumamit nito. Huwag kayong gumamit nito. Ayan, okay na. Bali, ano, yun lang yung problema niya, lumuwag yung tornilyo. Kasi kapag gano'n tunog yung narinig nyo sa makina nyo, asahan nyo po, camshaft, yung bearing yung maingay. Same sila ng tunog dun sa lumuwag. At uh, ayun, di natin tinanggal na yung ano, camshaft kasi maluwag yung ano, yung tornilyo. Kaya ingat-ingat kayo mga sir sa ano, sa ano, sa manual tensioner. Ayan, ito, binalik na natin. Binalik na natin yung radiator natin. At yung water pump, cover, kulang na lang dyan yung coolant. Tapos pandre natin. At uh, syempre, tinanggal na rin natin yung ginawa nilang ano. Ayan, gasket. Di natin kailangan to. Okay, maandar na siya. Sinasali na rin natin ang coolant. Ayan. Habang uh, sinasali na natin ang coolant, syempre, pandre natin. Para mag-rotation yung ating uh, coolant. Para pag uwi ni sir, hindi mag-a-appear o hindi lalabas yung overheating. Yan pala yung kanyang kilometer. Yan, medyo malaki na rin. Kaya napaka-importanteng aware tayo sa kung ano yung kinakabit natin sa motor natin. Kung ano ba yung magiging feedback niya ba, niya ba sa motor o sa makina. Kung maganda bang gamitin yan or nakakasira ng makina. Kaya dapat alamin nyo din muna para hindi rin kayo ano, mapagastos. Muntik-muntik ka nang mapagastos ng malaki to. Kaya lang natin maandar. Yung parang tug-tug-tug gumagano'n. Sa slider fish yan mga sara. Hindi na siya tulad kanina. Yan, smooth na.
Yan. Smooth na smooth na yung andar niya. Tahimik na tahimik pa nga yung makina ni, ano, eh, ni sir eh. Tapos malinis yung makina din. Medyo maalaga rin to si sir. Nagkatalo lang itong uh, ginamit na manual tensioner. Diyan niya nakas, ano, uh, diyan siya nasira. Okay, nabalik na natin yung kanyang uh, cover, upuan. Ayan, makakawin na rin si sir. Ayan. Goods na goods na. Kaya, huwag na kayong gumamit yan mga sir ha. Hindi, hindi po yun maganda.
Naliwat pa daw si Ate.
Ayan. Ganito na lang yung ating video mga sir ha. Dito na nagtatapos. Yung gawa natin sa, ano, sa one two five na ito mga sir.